La, sabi ni Tita Myla, mahal na mahal ka daw niya.
Wah.
<laughs>
Ang galing ano. Salamat.
Aw. <coughs> Masaya ka naman. Masaya ka naman.
Ay, siyempre.
<laughs> Ay, mura.
Ay, siyempre naman. Bakit?
Yan, may sabon ka na, may biskwit ka na, may asukal ka na, may kape ka pa, may gatas ka pa. Oh. Ano, ano, ano? Ano sabi ko?
Oo.
Kapag ka ano?
Sabi ko, "Oneng, ito, tingnan niya itong nasa Bear Brand."
Aw.
Oh, na adult. Tapos, oneng, ito ako.
<laughs> Ay, muraga.
Sabihin mo.
<laughs> Sige, sabihin ko.
Ito. <laughs> Parang matawa.
Amo. Para di masyado mag-alala sa imo. Di ba okay ka naman?
Oo, oo, parang siya nga ano, lagi na lang siyang may sakit, hindi na gumagaling ng maayos.
Amo.
Ta ayaw siyang maambunan, aw, ayaw siyang mainitan.
Aw.
Ay ako, gusto ko sa init.
Yung sakto lang, huwag naman sobrang init.
Sa Libon nga.
Oo.
Sabi ni mama mo, "Payong." Wag na, tabing nasa bag, lakad tayo.
Aw, murag.
Ah, lakad kaming dalawa. Siya nakapayong.
<laughs>
Hindi. Nagsusunod ako sa kanya. Nauna siya. <laughs> Oh, si May Ason. Payong nga yan ay, di. Maray ka itong nagpainit. Kasusi na nga nakainit, nakatakot ka.
<laughs> Vampira.
Oo. Sabi ko, "Di ka matakot. O kaya init yan, kurkina, nagparing na naman."
Amo.
<laughs> Sabi ni May Ason, "Bala ka ngaya." O sige. Sila nakapayong kasi mama mo. Nagigitna ako ng dalawa.
Amo.
<laughs> Ako hindi nagpayong, ayaw kong pumayong.
Mas okay magbilad-bilad minsan, no? Mabilaran, no?
Oo.
Araw-arawan.
Sabi ko, abang mainit.
Eh ngayon, maulan.
Sa ulan naman, magpapayong ako. Pero sa init, Hindi, nakasombrero lang ako.
hindi na.
Okay na, naglalakad ako sa kalsada. Punta nga sa sentro, hindi ako nagpapayong.
Amo nga.
Ka-alas 12.
Hindi naman masyadong mainit eh, mapuno naman sa, mapuno.